7 swerting kilos ng pusa na dapat bigyang pansin para yumaman ka. Una, kapag ang pusa ay laging nagdudumi sa abuhan niyo, ito ay nagdadala ng swerte sa pananalapi dahil ito ay simbolo ng pag-aalis ng negatibong enerhiya. Ito rin ay nagpapahiwatig na may paparating na pera o oportunidad. Pangalawa, ang pagkakaroon ng buntis na pusa, ito ay itinuturing na swerte dahil ito ay simbolo ng kasaganahan at fertility. Ito rin ay sumisimbolo ng pagpaparami at kasaganahan sa buhay. Ito rin ay senyales ng biyaya at swerte sa tahanan. Pangatlo, ang pagtabi ng pusa sa iyong pagtulog, ito ay nangangahulugan ng swerte sa buhay at pinansyal na aspeto. Ito rin ay nagpapahiwatig na tinutulungan kang gumaling mula sa stress, sakit o pagod. Isa itong paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at matibay na koneksyon sa iyo bilang kanyang tagapangalaga. Pang-apat, ang pwesto na palaging nakahiga o nakatambay ang iyong pusa, sa parteng hinihigaan ng pusa, maglagay ka roon ng bagay na sumisimbolo ng swerte at kasaganaan, katulad ng isang pampaswerte o barya, dahil sa pwestong iyon, dadaloy ang good luck energy. Kaya kung saan palaging nakatambay ang inyong pusa, doon ka maglagay ng pampaswerte dahil sa spot na iyon malakas ang good luck energy. Panglima, kapag ang pusa ay mahilig maglambing o sumampa sa balikat mo, ito ay nangangahulugan na nililinis nito ang iyong enerhiya at nagbibigay ito ng proteksyon na maaaring magdadala ng kasaganahan at proteksyon. Pang-anim, ang palaging paggala ng pusa, ito ay itinuturing na may kakayahang sumipsip ng negatibong enerhiya at magdala ng kasaganaan. Pangpito, kapag ininom ng pusa ang tubig sa altar, ito ay nangangahulugan ng pagsipsip o paglilinis ng anumang hindi magandang enerhiya sa paligid. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.